Kakaiba na yung kalaban natin. Pumupuga na. Akalain mo, pinutas niya yun. Ay, grabe. Daga siguro to, hindi pusa. Daga. Okay talaga, guys. Tinakpan ko na yan. Hinukay na naman. Kita ng mami to eh. Yung kalachuchi niya. Yan. Yan, pansin nyo guys, may nagpuwersa. So, let's see kung anong mangyayari. Pero parang wala naman. Siguro nakatakas na din yung ating salarin. Talaga naman. Ano sa tingin nyo guys? Daga ba to? Tingnan nyo. Buti na lang hindi nadali yung ating ano. Ano bang gusto nila sa halaman? Bakit ba pinupuntirya nila yung ilalim? Talagang kailangan yung ano, yung fence natin hindi na screen. Tama lang pala na ginawa natin ganito. So yun, lalagyan natin ng ganun para hindi na talaga siya makapasok. Ito na yung mga romaine natin. Yan. Good thing naman at lumaki-laki na sila. Yan. Yung mga, ito yung nakuha niya. Try ko i-save sana itong mga papaya eh. Ay, naku. Dito sa kabila, mukhang hindi na siya makapasok kasi wala akong makitang butas.
Dami pang gagawin, guys. Hee! Sige, dilig muna tayo. Ano kaya? I-save ko na muna tong isang ano. Save ko muna, sandali lang. And so, check lang natin to and transfer na natin dun sa may ano, ilalim ng tangke. And then, etong sitaw natin na malaki natin. Tapos yung dalawang yun, baka i-transfer ko dito sa taas. Ayan. Or hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sige, update ko kayo pagka naka-decide na ako anong gagawin. So, ganito muna gagawin natin, guys. Hindi ko muna siya ililipat. Gagawin na lang natin is secure na lang natin yung mga daraanan dito na hindi siya makakalusot. So, yun. Ayun, ang dami palang lamok. Maraming lamok. Maraming lamok dito. So, aalis na tayo. Pagkatapos kong magdilig. Yan, pinag-separate-separate lang natin. Hindi na natin to gagalawin. Tapos sinave ko lang ito, parang may konti pang pag-asa. Tapos yung papaya natin. Ay, pa isa. So, let's try. Secure ko muna yung place. Ay, dilig muna pala. Okay. Okay talaga, guys. Tinakpan ko na yan. Hinukay na naman. Kakaiba na yung kalaban natin. Pumupuga na. Akalain mo, pinutas niya yun. Ay, grabe. Daga siguro to. Hindi pusa. Daga. Ay, nako po.